Pauwi na sana kami nang meron akong nakitang maliit na bahay. Akala ko imbakan lang ng gamit, pero mali pala ako ng akala. Meron palang nakatira na isang mamang lalaki dito. At ako'y napaisip, bakit siya nakatira rito?
Ito po yung itsura ng kanyang bahay, no? Hindi ko po yun expect, no? Pauwi na po sana kami kanina. Pero meron po nakita si Kuya kanina dito na isang bahay din na bibisitahin sana.
Siya si Tatay Levi, isang senior citizen na nakatira sa ganitong uri ng bahay.
So Tatay Libby, ayan, kamusta ka po dito? Ha? Mahirap.
Mapapansin niyo sa loob kung gaano kahirap ang pamamalagi ni Tatay Levi dito.
So ito po yung nasa loob. Yung nakita nyo po is nasa labas.
Masikip, malamok, at walang kaayusan na kagamitan. Paano niya ito natitiis? Bakit ganito ang sitwasyon niya? Ayaw ba ng mga tao sa kanya? Alamin natin mga kapartners at tapusin ang video.
Ayan po mga kapartners, welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang, charity vlogger po ng Northern Samar.
Yes po.
Kasama ko na naman.
Welcome back po sa aming YouTube channel po.
Hindi, sa akin lang yun.
Ah, sorry ba?
Oh, iba yung sa'yo eh. <laughs> Joey the Great.
Oh, sige.
At syempre, nandito po yung buong team, ang The Great Team Maraynon sa bayan.
Hindi po, ako lang. Dalawa lang tayo.
Lima tayo, anim.
Ah, lima tayo. Ah, nga pala.
Anim tayo. Nandito po ngayon kami sa bayan ng Mapanas upang magsagawa po ng scout.
Hindi, Manay-Banay.
Barangay Manay-Banay.
Banay at Banay. Bayan ba?
Manay-Banay.
Bayan.
Manay-Banay, ano?
Barangay yun eh.
Manay-Banay.
Oh, Manay, barangay Manay-Banay.
Barangay yun eh.
Oo.
Eh, wait lang.
Ah, sige tuloy. Sige tuloy.
<laughs> Ayan. Siya po yung distractor kapag nagkukampo kami, no?
Oo, para makita natin kung gaano siya kapokus sa kanyang ginagawa.
Yes, syempre, oh.
Kailangan yung mga negative, kung pagka may ginagawa tayong goal, kailangan huwag ka magpapa-attract.
Oh.
Eh, yung problema, nagpapa-attract siya. Dapat habang nagsasalita ako, sige ka ng intro dyan.
Kali
O, kumbaga, yan.
Huwag kayo pong magbahala, ikakat po natin to.
Kaya tuloy-tuloy natin yan.
<laughs> So, ayan.
Sige na.
So, nandito po ngayon kami sa bayan ng Mapanas, sa barangay po ng Manay Banay.
Manay-Banay.
Okay.
Upang magsagawa po na naman ng scouting at tumulong naman po sa ating mga kababayan na mahihirap. At syempre, nandito po si Kagawad
Oliver Amor.
Oliver.
Oliver. Ayan, nandito po siya. Ayan. So, meron po siyang inirekomenda sa amin. Ito po ay isang nag-iisa na lang sa buhay, no? Senior citizen po ito mga kapartners. At makikita nyo po sa vlog natin ngayon kung ano po yung hitsura ng kanyang bahay.
Makikita.
Makikita nila.
Saan?
Oo. Kung si Yansky ayon yung ipasama, so kayo manood na lang. No? So mga kapartners, huwag na po natin patagalin at tara na po sa video.
Wala naman yan. Saan ba? Oh, do, we do, we do.
So mga kapartners, nandito po si Kagawad Oliver. Tama po ba? Ayan, Kagawad, pwede po ba kayo mag-share ng konti about po doon ngayon sa magiging beneficiary natin, kung ano po yung kalagayan niya?
Ito talaga, mahirap talaga itong kalagayan niya. Kasi may mga anak naman to, nandyan sa isang barangay, sa Barangay Burgos.
Mm.
Ito lang kasi ang trabaho lang ito sa uma.
Bukid.
Nagpulot na sa bukid, nagpulot ng mga buko, binibinta niya. Yun lang ang hanap buhay niya.
So ayan mga partners, konting kaalaman pa lang po yan dun sa ating magiging bagong beneficiary. Pero ngayon, wag na po natin patagalin at nandito na po siya sa tabi ni BB Mix Vlog sa cameraman natin. Ito po yung itsura ng kanyang bahay, no? Hindi ko po yan expect, no? Pauwi na po sana kami kanina. Pero meron po nakita si Kuya kanina dito na isang bahay din na bibisitahin sana. Pero mas naantig po ako dito sa isa, no? So ngayon si Yansky po ay nandun, in-interview po yung ha?
Magulang lang kasi. Magulang.
Magulang. So ito na po, no? Pasikin po na. Nandito po siya sa loob.
Hindi po.
Ayan, nandito po siya mga kapartner. Hello, Tay! Tingnan niyo po mga kapartner sa loob. Pwede ba makituloy?
Sige, pasudla, bata lebe.
Ayan. Sabi mga kapartners, oh. Ayan. Aray ko. Ay, grabe. Ah! Mahirap na, Tay. Grabe. Ano po ang pangalan ni Tatay? Si Tatay Libby, mga kapartners. Nakikita nyo po, mamaya ipiplex ko po or shit, siguro makikita nyo na po sa intro yung itsura po ng kanyang bahay. So ito po yung nasa loob. Yung nakita nyo po is nasa labas. So Tatay Libby, ayan, kamusta ka po dito? Ha? Mahirap. Paano, ano po nangyari sa ganitong bahay nyo? Bakit ganito po yung bahay nyo, Tatay Libby? Bagyo. Nasira yung sa bagyo. Pero ngayon, hindi ka na nakatayo ng panibagong bahay. Kaya naging ganito na lang yung tinutuluyan mo ngayon. Ayan. Si Tatay Libby ay ilang taon na po? 65. Ayan. Meron po bang asawa si Tatay Libby? Wala na. Paano po yung pagtira po? Ano po yung sitwasyon nyo dito kapag pumapasok po kayo dito sa napakakipot yung bahay, no? So dito ka po natutulog, Tatay Libby. Ayan mga partners, flex ko lang po yung higaan po niya. Ito po yung higaan niya dito. Ayan. Meron po siyang kulambo. At dito po nakalatag yung kanyang mga damit. Ito, meron siyang mga sako po dito. Ayan. Tapos dito po sa likod, dito po sa labas mga kapartners, nandiyan po yung kanyang saingan. Pinakakusina mo yan dyan, Tatay Libby? Kawawa naman ni Tatay Libby. Ayan. Ano po ba ngayon yung hanap buhay ni Tatay Libby? Wala. Sabi daw ni Kagawad Oliver na pumupunta ka daw sa bukid, namumulot ka ng nyog na yung mga nahuhulog tapos binibenta mo. Tama po ba yun? Ito po ako, Tatay Libby, ha?
Ayan. Ito ba yung bigas mo? Ito na lang. Kawawa po mga kapartners, no? Nag-iisa na lang po siya dito sa ganitong bahay. Ayan. So, di ko po alam mga kapartners kung ano po yung <laughs> pwede natin gawin, pero kayo naman po yung nakakapagdesisyon sa mga may gininto ang puso, lalo-lalo na sa mga sumusuporta po sa The Great Team Waraynon. Ayan, kayo po yung bahalang humusga sa kalagayan ni Tatay Levi kung ano po yung pwede niyong itulong sa kanya, no? Kasi kami naman po ay wala po kaming kakayahan upang magbigay ng tulong sa kanya. Kami lang po yung tagahatid ng kwento po or kalagayan nila sa inyo. So, yun lang po yung magiging ambag or magiging tulong lang namin po sa kanila. Na kahit papano, ma-expose po by social media sa YouTube yung kanilang kalagayan na marami po yung pwedeng makapanood na pwedeng tulungan si Tatay Libby. Di ba, Tatay Libby? Ayan. Si Tatay Libby, ilang taon na nakatira dito? Matagal na. Ayan. So, anong bagyo yung sumira sa bahay mo, Tatay Libby?
Ini nga kuan nga bagyo nga ano pangalan kuan.
Yung kuwan po ba? Yung bumaha dito? Yung bumaha dito?
Oo.
Ah, mga kapartners to. Meron pong vlog tayo nun dati. December yun na nangyari na kung saan lubog po yung nakatarman sa baha. Tama.
Oo.
Gaano kataas yung tubig dito, Tatay Libby, nung bumaha?
Okay, ulit abot ito ada tubig di sa kalsada.
Ah, sa kalsada.
O dito sa kuan sakay na.
So ano naman po yung ginawa niyo? Saan naman po kayo tumuloy? Nag-evacuate?
Doon sa kuan eskwelahan.
Sa school. Ah. Paano naman, Tatay Libby, yung pang-araw-araw mo na pagkain dito? Saan ka kumukuha?
Ay inakakakuha na sa senior citizen.
Ah, oo.
Senior citizen na
Pero hindi naman po yun kada buwan na nagbibigay, di ba?
Di ka sa kuan.
Ayan.
Kaya naliwat.
Matagal na rin, hindi ka nakakakuha ng senior citizen.
Tapos dito sa kabila.
Ayan, no, sa mga kapartners, kawawa naman ni Tatay Libby. Paano na yan kung hindi ka nakakakubra? Paano yung pagsaing mo, pambili mo ng pagkain, ng ulam?
Ano, ginagawa na akong takbo sa dagat.
Pumupunta ka ng dagat, tapos ano po yung ginagawa niyo doon?
Uhuli ako mga isda.
Isda.
Maliit.
Yung maliliit lang, yung pangulam mo. So mga kapartners, no, grabe. Yung sitwasyon po ni Tatay Libby. Na grabe. Napakaliit po ng kanyang bahay, napakababa. Nagsisiksikan po siya dito, sumisiksik lang po siya dito. Paano, Tatay Libby, kung umuulan, nababasa ka ba dito?
Oo.
Ah, dyan nababasa, dyan pumapasok yung
Oo, tumutulod lang ako.
Ayan, mapapansin niyo po mga kapartners, tingnan niyo po yung kanyang bahay. Hindi ba dito Tatay Libby manamo?
Ano ko na kay may kalambo.
So Tatay Libby, matanong ko lang po, meron po ba kayong iniindang sakit sa karamdaman niyo? Wala.
Kuya nga na kuan mata malabo.
Malabo, iyon yung po malabo yung mata niyo. Pero aside po doon, wala nang iba.
Nada na.
Yun lang talaga, malabo lang talaga yung ayan,
Nada na mang buyo ka na kuan ulo. Malido.
masakit yung ulo mo. Ayan mga kapartners. Yan po talaga yung nangyayari kapag tumatanda na po yung isang tao. Nandun na rin po yung paglabo ng paningin, di ba? So ayan Tatay Libby, matanong ko lang po, ano ba yung pwede naming maitulong kung sakasakali may makapanood doon sa mga sumusubaybay sa The Great Team Mariner, sa kay Boy Tabang, ano yung gusto niyo sanang tulong?
Bahala na ka kay.
So hindi po siya mga kapartners nagdidiman kung ano po yung hinihingi niyang tulong or ano yung gusto niyang tulong. So kami na daw yung bahala. Okay lang ba Tatay Libby na sa hindi naman po ako sa nangangako, ha? Hindi naman po ako sa nangangako kung okay lang ba sa'yo na kahit papaano ipaayos yung bahay mo?
Oo.
Ano po yan Tatay Libby?
Kahit mga gamit yun sa kuwan. Sa senior citizen.
Ah, senior citizen.
Yun.
Ito po mga kapartners yung ID ni Tatay Libby. No? Liberato pala. No? Si Tatay Liberato. Ayan. 64 na po siya. Oh. Ayan. Bilizar, yung apelyido mo, Tay?
Oo.
Mataba ka pa naman dito. Yan mo mga partners, no? Mataba pa po siya dito sa picture niya ngayon na na po niya.
Hindi mo sa una sa kuwan at hatak ng kuwan.
Nakatanggap ka naman. Yan. So Tatay Libby, okay lang ba sa'yo na kahit papaano kung sakasakali lang, ha? Hindi lang po ako magpa-promise na sana matupad, pero ayan, ipag-pray lang po natin na sana may makapanood po sa sitwasyon ni Tatay Libby, no? Ayan. Tatay Libby, okay lang ba sa'yo na ipaayos yung bahay mo kung sakasakali may magbigay ng pagmamahal sa'yo?
Salamat naman dahil ito tulungan ako sa
Pero kung halimbawa hindi naman mag-grant, okay lang ba sa pagbalik namin sana o pagbalik namin sunod is bigyan ka namin ng konting bigas tapos konting grocery? Okay lang po ba yun?
Oo.
Ayan, so talagang sa sitwasyon po ni Tatay Libby mga kapartners ay parang stress po siya sa kanyang kalagayan or depressed po siya sa kanyang kalagayan.
no? Kasi kung nasa sitwasyon po niya tayo talaga, hindi po natin alam kung ano yung gagawin natin, lalo na kung wala tayong pera, wala tayong pambiling pagkain, pambiling bigas, tapos ganito pa yung makikita natin talaga, problema na lang talaga siguro yung nasa isip ni Tatay Libby, no? Ayan, Tatay Libby, meron lang po ba akong tanong sa inyo, ha? Ayan. Ano po ba sa inyo, ano po ba yung masasabi niyo sa kalagayan niyo ngayon?
Wala gada kay ako na kay hinakuan.
Gaano kahirap yung sitwasyon mo ngayon, Tatay Libby? Pwede mo bang i-share sa amin? Ibahagi sa amin? Kung ano yung hirap na pinagdadaanan mo ngayon?
Oh, ano eh suwat sila pag kaon.
Problema mo
Wada na sa ini bigas.
bigas. Paano kung wala kang bigas, Tatay Libby?
Da kay nangungutang na lang.
Mangungutang. Buti naman may nagpapautang sa'yo, Tatay Libby.
Umiyak kaya da kaya yung tindahan.
Siguro alam naman nila talaga yung sitwasyon mo, no?
Oo.
So sabi ni
Eh.
Tatay Libby, mga kapartners, na talaga yung pangangailangan niya talaga is yung bigas. Ito po, tingnan naman po. Oh, maliit na lang po yung bigas niya, tapos yung pagkain niya. Nagtanong po tayo kung ano po yung kahirapan na pinagdadaanan niya. Sabi niya talaga wala-wala po talaga siya. Ayan. So mga kapartners, sa mga nanonood po, sana po kahit papano matulungan natin si Tatay Libby, no? Ito po yung platform namin na kung saan kahit mahirap ka, no? Kahit sa panonood na lang ng video, pag-share mo na lang, i-share mo na lang sa mga pamilya mo or sa mga kaibigan mo, is makakatulong po yun sa mga natutulungan namin. Na kagaya po nito, di ba? Ayan, kung saan po talaga deserve po talaga ng pabahayan or ayusin man lamang sana yung kanyang bahay, mga kapartners, no? Ayan, nakikitirik ka lang ba dito, Tatay Libby? Hindi ba sa'yo yung lupa na to? Hindi. Pero okay lang naman sa kanila na ganito dito ka tumira. Ayan, so mga kapartners, no? Sabi ko na nga, itong platform po namin is nagsisilbing pag-asa doon sa mga kagaya ni Tatay Libby na kapos or walang kakayahan na kahit paano maitaguyod or maitawid yung buhay nila sa kabila po ng kahirapan. So, sana huwag niyo pong kalimutan na i-share po yung vlog natin ngayon about po sa buhay ni Tatay Libby, mga kapartners. So, bigyan lang po natin si Tatay Libby ng konting pagmamahal galing po kay Manay Tere Anderson. Tatay Libby, bigyan lang kita muna ng pambili mo ng bigas, ha, or ulam. Okay lang ba? Konti lang to.
Ito,
Konti lang to, Tatay Libby, pasensya na kasi wala pa pong kakayahan yung channel namin na magbigay ng ganong kalakihang tulong. Pero doon po sa inyong panonood at pag-share, malaking tulong naman po yun. Or magbigay kayo na lang po rekta or ipabot nyo na lang po sa amin yung inyong tulong at ihatid namin kay Tatay Libby kung sakasakaling gusto nyo po siyang tulungan, no? Pero why not? Sana po tulungan natin si Tatay Libby, mga kapartners. So Tatay Libby, tanggapin mo muna to ha. Pasensya, yan na lang muna ha.
Ito, bisa na kita ko, bungkol na.
Bungkol na.
Talaga mahirap.
Bungkol, kawawa naman. So, Tatay Libby, meron ka ba bang kahilingan kung makabalik kami sunod? Ano yung gusto mong dalhin namin pag bumalik kami dito?
Sabi na lang, bahala ka. Ano lang na pag na ano, tutulong.
So, hindi po talaga nagdi-demand si Tatay Libby or wala po talaga siyang gusto. Kung ano daw lang yung ibigay sa kanya, yun lang po yung tatanggapin niya, okay? Ayan. So, Tatay Libby, mag-ingat ka na lang dito, ha?
Oo.
Kanina po mga kapartners, nakikita ko po siya doon. Nandito, dito, sa loob mismo. Kanina nakita ko rin siya doon na talagang nakaganon lang. So talagang balisa si Tatay Libby, no? Talagang problemado siya. So kawawa naman mga kapartners. So sana huwag niyo po kalimutan ulit. Sa mga hindi po ulit nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa YouTube channel natin, Boy Tabang. At syempre, palike at pa-share naman po ng ating video. Gusto na pong pasalamatan yung palaging nanonood at walang sawang sumusuporta kahit sa maliit na bagay, no, sa The Great Team Waraynon, especially na po sa aking channel. Yan, Manny Terry Anderson, Ma'am Irene Biswilan, at syempre, Ate Jubeta Villas Tejero, Ma'am Hawaii. Maraming maraming salamat, Ma'am Hawaii. Kay Ate Chari, kay Sangkay Emma, kay Manay ng Bicol, Ate Selena Barbosa, kay Tita Marcelina, at kay Ate Ros Aguirre Vlogs, maraming maraming salamat. At kay Ate Edna Malinaw, Ate Bit Jones, at kay Tita Hayat Mix Vlog, kay Tita Malu de Los Santos, maraming maraming salamat po, no? At kay Ninang Janet Galvan Salazar. Hanggang dito na lang po yung ating vlog at syempre, Kampay Sena Radios mga kapartners.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.